Sa ginibong regular session niya na Sangguniang ang bayan kasuudma, na ibalit na ang fundo para sa mga job order niya na Sangguniang bayan. Adi, sigun sa sa na eksklusibong entrevista kay Vice Mayor Christian Echevarre. Ading nasabi na ng kontrobersyal na budget, kaiba na sa committee report ni Consial Gloria Arce, ang chairman niya na Committee on Appropriations, Nakinsari, ipibalik na ang nasabi ng fundo. Alagad, alin sa orihinal na 6 milyones de pesos mga ugang 4 milyones de pesos na sana U na ibalik. Matapos ading uh, isinaray sa fundo niya na Office of the Mayor susug sa mga naunang deliberasyon. Marum ruman na nag-viral sa Facebook post ni Vice Mayor kaso Nobyembre 2, presenting taon, kaso ibinulgar niya ading nasabi na nga isyo. Alagad nilinaw man adi ni Municipal Budget Officer na si Dr. Eliapan na hindi man padagos na inalin yung fundo. Pansamantala sa naading ibinalyo o isinaray na una sa Office of the Mayor mientras na pa kuno authority ana Vice Mayor gikan sa SB tanganing magleog sa mga job order contracts. Alagad nagituod si Vice Mayor Echepare na kinindi kinta na inalin sa SB budget ang nasabi ng kantidad sa panahon na aprobara na ang nakabilugan niya na budget sa plenaryo o ading pibaanotang local expenditure program amuna adik kinta na ang magserbing authorization mararamraman na prinubaran pang ipasar ni Arce ang na mayoria na proposed budget 2026 daw zero allocation para sa SB. Nakin saari mga kabuinan na kagutas ani ning mga batikos ag nagdulot ning tensyon sa loob niya na gobyerno lokal. Sa ultimo, susog sa rekomendasyon ni Budget Officer Yapan, ibinalik na ni Mayor Lacoste ang para sa SB job order. Na inako man ni Vice Mayor Echepare dawa kulang ikumpara sa original na proposal na 6 million pesos. Mientras tanto mga kabuinan, aprobado na sa plenaryo sa parayong session day ang nakabilugan na 411,270,506 and 1.5 centavos budget niya na LGU para sa calendar year 2026. Ayan ha. Ah. Sige mga kabuinan na ah. Oh, medyo maugmata na ibalik. ala gaga medyo mamurubundo man ha. Ah. Sa parte niya na sanggunian bayan ta from 6 million ibinalik yo 4 million ha. Ah. <laughs> Matindi mga kabuinan ah. Okay, para sa akin mga kabuinan, adi opinion ko, ana pagbalik niya na pundo para sa job order employee niya na SB sa LGU Buhi, pwede tang makita bilang usad na kapangganahan. Alagad mas araram na ebaluasyon, usad ading Victoria na aggo kabalyo. Hindi na ibalik ning bilog ana na ta apuera po niya de, nagubon adi ning, uh, seryosong kaungaan sa pagmanihar ng fundo ag relasyon niya ng mga nakauga na opisyal niya ding uh, sa ito na gobyerno lokal. Primero, maliwanag pa sa full moon mga ugang na simpleng administrative adjustment ading nga nangyari. Ang napagbalyo ng fundo alin sa SB papunta sa Office of the Mayor na uda bastanteng konsultasyon ag kapaliwanagan nagiabri adi ning pagdududa sa tunay na intensyon niya na mayoriya partikular na ana nakaeuang administrasyon lalo pa ding nagpakilabkitab kasuprobaran na ipasar ana proposed budget 2026 dawa zero allocation para sa SB usad na lakdang mga ugang na beke makatarungan kinindi malinaw na nakasentro sa poderosong pampulitika bago serbisyong publiko. Ikadua, ang temporary transfer na sinabi ni budget officer hindi nakatimpos niya na niladab na tensyon. Bagos, nagdulot pa din ng mas dakang pagduwa-duwa kina pansamantagalman ah? <laughs> kina pansamantagalman sa napalan uno ta indi tulos ibinalik. Kin uda si Vice Gikan sa SB, uno ta inalukaran sa budget preparation process pa sana. Uno ta kaipuan pang alinan sa lado niya na Executive Department. Uno ta indi na sana adi pinagdebatehan sa plenaryo. Amo adi mga uh, kaungaan na padagos na bukas ag anak daning malinaw na kasimbagan nagipakita ning kaluyahan pag-abot sa tibanutang transparency. Ikatulo, ana pag viral niya post ni Vice Mayor Echipare baka po ading aksidente. Usad ading indikasyon nakin indi nagiasir ana internal processes para sa accountability napipiritan ana mga opisyal nadarahan sa publiko Anong mga isyong dapat kinta na na-resolveran sa loob na niya na session hall? Ayan ha? Ah. And uh, malinaw ang aminsahe mga kabuhinan. Agko problema sa checks and balances sa loob niya na LGU buhi Sa ultimo, amo, ibinalikan na fundo. Alagad, baka adibastanting rason tanganing maudan kita ning malasakit sa mas dakang isyu anak kultura ning pagpugel pang iipit paleum na uh, pagmaniobra pagmani nya na fundo ag pagprobar ning nagkakaperang nasa poder na limitaran ang nakapasidad nya nakapwa nira ilihidong opisyal nin huli sa politika ken gusto tang maging maustik ag agustisya sa pagadministrar administrar niya na buhi bukod sa napo fundo ana dapat ibalik kindi ang natiwala, kalinawan, aga katapatan sa proseso ng budgeting. Mientras na hindi adin na ibabalik mga ugang sustenido ang nakaungaan, nakabitin sa aire, sisay talaga ang napisirbihan niya na sa ato na budget, ang namamanuaan o ang politika.